Hi guys! Ako po si Jackie. For today's video, sasagutin ko yung tanong ni Kabayan. Nagtanong kasi siya sa previous ko na video kung pwede bang makapag-loan sa PJH. Kung gusto nyong mag-loan sa PJH, kung nagbabakasyon kayo, pwede naman kayong mag-loan sa PJH as long as makapagpasa kayo ng mga requirements na kailangan nila, like photocopy ng kontrata. Tapos titingnan din nila yung mga original. Kailangan pag gusto nyong mag-loan sa kanila, i-comply nyo lahat ng mga requirements na kailangan nila. So yung OEC, visa, yung plane ticket, yung boarding pass, pwedeng to follow na lang yun. So uunahin muna natin ipasa sa kanila yung mga valid ID, photocopy yun. Isang bond paper, pagsamasamahin nyo siya, yung valid ID nyo, ipaphotocopy nyo. Tapos yung kontrata, photocopy din. Lahat ng kontrata, kailangan yung ipaphotocopy kasi kailangan yun sa PJH. Yung electric bill, yung marriage contract if married ka, kailangan mo ring magpasa ng info sheet, NBI, at kailangan may co-maker ka na makapagpasa siya ng electric bill. Kasi kailangan yon sa PJH. Dalawang latest na electric bill, yung original. So, hindi siya photocopy. At kailangan yung co-maker mo makapagpasa ng barangay clearance. So, pwedeng makapag-loan ang nagbabakasyon sa Pilipinas na OFW. Pero, yung nandito na sa ibang bansa na OFW na gustong mag-loan sa PJH, hindi yun po pwede. Kasi may kailangan permahan, kailangan interviewin, at kailangan personal na isubmit yung mga requirements. At kailangan din i-explain dun sa PJH yung mga roles nila. Kailangan i-explain sa ating mga OFW para mas maintindihan natin kung ano yung patakaran nila, kung magkano yung i-approve nila sa atin. So, nagbabase lang din sila sa ating kontrata. So, ang pupwede lang mag-loan, yung mga OFW na paalis na, skilled man or nga kasambahay yung magiging trabaho mo dito sa ibang bansa, pwede kang mag-loan sa PJH as long as may maipakita kang kontrata, makomply mo lahat ng mga requirements, at may co-maker ka na pwedeng makapagpasa ng dalawang electric bill. So, yun yung mga na-experience ko. So, ang video na to ay hindi pa ako sponsored ng PJH. Share ko lang kung ano yung experience ko, kung ano yung mga pinagdaanan ko, kung ano yung mga requirements na ipinasa ko sa PJH para makapag-loan ako sa PJH. So, nung paalis na ako, pinrocess ko na yung aking loan sa PJH at nag-process ako sa kanila month of October. Then na-release yung aking loan sa PJH noong December 4, 2023. So ganun siya katagal dahil marami kasing mga OFW na naglo-loan din sa PJH. I-schedule nila yung mga pagpaprocess sa papel at pag-a-approve at pagre-release ng loan. Ini-schedule nila isa-isa. So kailangan maipasa natin agad yung ating mga requirements kung gusto nating mag-loan sa kanila at kung gusto nating ma-release agad yung ating loan, ma-approve, or mas mabilis tayong makapag-loan sa PJH. Kailangan ipasa natin agad-agad yung mga requirements, pati na rin yung sa co-maker. Panoorin nyo na lang yung mga previous ko na video. Mayroon akong mga ina-upload na video about sa paano mag-loan sa PJH, kung ano-ano yung mga requirements na kailangan ipasa sa PJH, at kung ano-ano yung mga proseso, step by step, kung paano makapag-loan sa PJH. So, panoorin nyo na lang yung aking mga previous na video para makatulong din ako sa inyo at makakuha kayo ng idea. So, nagtanong kasi si kabayan kung pwede ba raw mag-loan yung isang nagbabakasyon na OFW sa PJH. So, pwede kabayan. Pwede kang mag-loan as long as may mga requirements ka na maipasa sa PJH. Ma-approve agad yung loan mo, basta mas mabilis mo siyang maipasa lahat. So, mas mabilis din yung proseso sa mga papeles mo. Mas mabilis nila iproseso yung mga papeles mo para mas mabilis kang makapag-loan sa PJH. Pero yung mga OFW na nandito na sa ibang bansa, hindi na pwedeng mag-loan sa PJH dahil kailangan kanilang interviewin personal. Mo isubmit yung mga requirements, personal din yun. Tapos, i-explain nila yung mga rules nila, kung ano yung mga patakaran nila, at yung pag-a-approve nila sa iyong loan, kung magkano yung i-approve nila na loan, i-explain din nila yun sa'yo. At kailangan mong mag-fill up sa kanilang form. Personal mo rin yung fill upan sa loob na opisina nila. Kailangan mo rin magsulat ng sketch at marami pang iba. So, yun yung mga kailangan natin gawin kapag maglo-loan tayo sa PJH. So, yun lang yung ma-explain ko at maisagot ko sa tanong mo, kabayan. So, kung may gusto kayong tanong sa topic na to, please comment down below at pakipindot din ang like kung nagustuhan niyo ang mga ganitong topic. At huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga video na i-upload ko. So, yun lang yung kunting explanation ko sa tanong mo, kabayan. Sana nakatulong ako sa iyo at nakakuha ka ng idea. Maraming maraming salamat sa inyong suporta.
So good morning, sasagutin ko din yung tanong ni Kabayan Margaret Ann. Shout out sa iyo. Nag-comment kasi siya sa previous ko na video at ang tanong niya sa akin, paano raw kung hindi niya kaya yung gawain dito sa abroad. So kabayan, kapag nandito na tayo sa abroad, wala tayong ibang choice kundi kakayanin natin ang lahat. Yung hirap ng trabaho, yung puyat, gutom minsan, kasi wala sa oras na yung pagkain natin. Marami talaga tayong dapat isakripisyo kapag nandito na tayo sa abroad. Kapag mag-a-apply tayo papuntang abroad, bago tayo pumunta sa legal na agency dyan sa Pilipinas, pag-isipan muna natin 100 times. Porsigido na ba tayong mag-abroad? Kasi ang buhay abroad ay hindi po talaga basta-basta. Maraming kailangang isakripisyo, yung pagkain, yung mahiwalay ka sa pamilya mo, homesick, at malungkot talaga yung buhay dito sa abroad. At marami talaga ang trabaho dito sa abroad. Mapupuyat ka pa, tapos yung pagkain mo, wala pa sa tamang oras, iba pa yung pagkain nila dito. Kaya ang daming kailangang isacrifice pag isa kang kasambahay or OFW ka dito sa ibang bansa. Hindi kagaya dyan sa Pilipinas na pwede kang bumili ng pagkain kung anong gusto mong kainin, mga Filipino food. Dito sa abroad, iba. Minsan nga, tinapay, itlog, indomie, kape minsan. Yun na lang yung mga pantawid gutom natin dito sa abroad. So kabayan, gawan mo na lang ng paraan or diskartehan mo na lang kung ano yung dapat mong gawin para malagpasan mo yung hirap ng trabaho. So kailangan pag mag-a-abroad kasi tayo, dapat may diskarte talaga tayo. Kung paano natin diskartehan yung trabaho, kung paano tayo makapagpahinga, kung paano tayo makakain. Kasi yung mga amo dito sa abroad, wala silang pakialam. Basta magtrabaho ka lang, sasahuran ka nila, buwan-buwan, at ikaw magtatrabaho ka lang araw-araw, wala silang pakialam kung napapagod ka ba, kung nagugutom ka ba, kung na-homesick ka ba, or kung may nararamdaman ka ba. Wala silang pakialam. Basta pagdating natin dito, hawak tayo ng amo natin sa leeg, kung ano yung rules sa bahay nila, yun din ang susundin natin. So wala tayong ibang choice kundi ang sumunod, makisama, at diskartehan na lang kung paano tayo makakasurvive sa araw-araw. So yun yung kailangan mong gawin, kabayan. Kaya mo yan kasi Nandito ka na sa ibang bansa. Yung ibang kasambahay dito na ilang taon na silang nagtatrabaho dito, kaya nila. Kaya mo rin yan. Kung kaya nila, kaya mo rin yan. Yun kasi yung tanong niya sa akin sa previous na video ko. Paano raw kung hindi niya kaya yung gawain? Mahirap talaga ang buhay abroad, lalo na pag isa kang kasambahay. Napakahirap. Sa pakikisama pa lang, sa homesick, araw-araw, lalabanan mo yun. So bukod pa yon sa pagod, puyat at gutom, lalabanan mo rin yun. Yung pagkain din nila dito, titiisin mo rin. Kahit tinapay, kahit indomie, basta importante, malagyan lang yung sikmura mo na hindi ka magugutom, okay na rin yun. Kaya tiis lang tayo kabayan. Matatapos din ang 2 years at makakaraos din tayo. Yun yung advice ko sa'yo kabayan. Dapat pag nandito ka na, kung wala namang problema sa amo mo, kung mabait naman, kung pinapakain ka naman, sinasahuran ka, hindi ka sinasaktan, at kung ang problema mo ay trabaho lang, kaya mong diskartehan yan kabayan. Laban lang talaga tayo kabayan sa araw-araw. Matatapos din ang 2 years at makakaraos din tayo sa tulong ng ating Panginoon. Magdasal lang tayo araw-araw at lagi lang nating isipin yung ating gawain sa araw-araw. Kumbaga may presence of mind lang tayo sa ating mga trabaho sa araw-araw para hindi tayo mapagalitan ng ating employer. So yun yung advice ko sa iyo kabayan. Sana nakatulong ako. At may nagtanong din sa akin sa previous ko na video kung pwede ba raw umuwi kasi lagi siyang sinasabunutan ng alaga niya na special child. Masakit na raw yung ulo niya kasi laging sinasabunutan yung buhok niya. So, yung sagot ko sa tanong mo dyan kabayan, kapag nandito na tayo sa ibang bansa, hindi kasi tayo basta-basta pwedeng umuwi. Kung ang problema mo ay lagi kang sinasabunutan ng iyong alaga na special child, so pwede mo namang gawa ng paraan. Kailangan talaga dito ay diskarte. So wag tayong magpa-under sa ating alaga or wag nating hayaan na saktan tayo ng ating alaga. So kailangan gawa natin ng paraan, diskartehan natin, isipin natin kung ano yung dapat natin gawin para hindi tayo masabunutan or masaktan. So kasi nga, nandito na tayo sa ibang bansa, 2 years yung pinirmahan nating kontrata. Kung wala namang problema sa amo, tiis talaga tayo. So yun lang yung konting explanation ko sa iyo kabayan. Kasi yung mga Alaga talaga natin dito kahit hindi special child or special child, talagang iba talaga ang mga ugali ng mga bata dito sa abroad. So na-experience ko rin yan yung sa previous ko na trabaho sa Bahrain. So kaya nga hindi ako nagtapos ng aking kontrata doon sa Bahrain dahil din sa rason na yung mga alaga ko ay talagang hindi ko talaga matiis dahil minsan nasasaktan ako at yung amo ko na rin, may problema din ako sa amo kaya ginive up ko talaga yung trabaho ko na yun. Hindi talaga siya magandang experience kasi nga minsan makakaroon ka ng phobia dahil sa mga experience mo sa araw-araw, lalo na pag nakaka-experience ka ng paninigaw, parang ang epekto din sa sarili mo, yung puso mo talagang minsan pag makaka-experience ka ng mga ganong bagay, kahit hindi naman sinasadya or minsan makakarinig ka ng sigawan, magugulat ka at maninervyos ka. Kaya yun yung epekto. Kaya ginive up ko talaga siya kahit hindi pa ako tapos sa aking 2 years na kontrata. Kasi may problema ako sa mga alaga ko, may problema din ako sa employer ko. Kasi madalas talaga, pag kunting pagkakamali ko lang, sumisigaw siya. Pero wala naman akong naging problema sa sahod ko. Yun lang talaga yung problema ko. Mga alaga ko kasi nananakit at saka yung mga amo ko na rin, laging sumisigaw yung amo kong babae. Kaya yung ginive up ko siya, umuwi ako, humingi ako ng tulong sa Polo OWWA, sa Bahrain dati, dahil din may valid reason ako na yung sitwasyon ko ay hindi na siya maganda. Yung una lang na unang dating ko sa kanila, tiniis ko yung puyat, pagod, minsan gutom nga dahil hindi na talaga sa tamang oras yung kain ko dahil may alaga ako. Tiniis ko yung trabaho, pero yung abusuhin na yung sarili ko, yung pagkatao ko, sasaktan na ako at sinisigawan na ako ng amo ko. After 1 year, doon na ako nag-decide na give up sa kanila. So, yun, yung decision ko na umuwi na lang sa Pilipinas, kaya humingi na ako ng tulong sa Polo OWWA. Pero kung mabait naman ang amo, wala namang problema sa trabaho, or wala namang problema sa sahod, yung trabaho naman kayang diskartihan kahit marami kang trabaho, kaya mong diskartihan yon na makapagpahinga ka. Basta yung trabaho mo, wag mo lang pabayaan kasi yun yung pinirmahan natin na kailangan nating gawin, ano man yung sitwasyon natin, ano man yung emosyon natin, kailangan talaga natin siyang tapusin. So, kabayan, kung wala namang problema sa employer mo, kung may sahod ka naman, di ka naman sinasaktan, di ka naman sinisigawan, kung pinapakain ka naman, so sa pagkain talaga, talagang diskarte lang natin kung ano yung kakainin natin para hindi tayo magutom, kahit itlog, kahit tinapay, kahit anong pwedeng makain dyan sa kusina. Basta dumiskarte na lang tayo para makasurvive tayo sa araw-araw. So yun lang yung mga sagot ko sa mga comment nyo. Sana nakatulong ako. Sana nakakuha kayo ng idea. Mahirap kasi pag dito tayo magtatrabaho talaga sa ibang bansa. Talagang higpitan talaga natin yung sinturon kasi iba-iba yung ma-experience natin dito sa araw-araw. So kailangan mag-focus lang tayo sa ating trabaho, tiisin lang natin ang lahat, at mag-ipon talaga tayo para sa mga susunod na taon, hindi na natin ma-experience kung ano man yung na-experience natin ngayon. So yun lang yung mga advice ko sa inyo. Dapat talaga mag-ipon tayo kasi sa araw-araw, hindi basta-basta yung mga na-experience natin sa araw-araw. So kailangan pag may sahod na tayo, magtabi talaga tayo para sa ating sarili. Para sa ganun, hindi na tayo kailangan bumalik pa dito sa ibang bansa. Kasi mahirap malayo sa pamilya, mahirap kalaban yung homesick, mahirap yung sitwasyon natin dito, yung pagod, yung puyat, yung pag-a-adjust sa mga ugali nila, yung pagod mo sa trabaho, yung gutom. Mahirap yung buhay natin sa araw-araw. Kaya lagi nating tandaan kapag may sahod na tayo, lagi tayong magtabi ng pera para sa pag-uwi natin sa Pilipinas, may maipundar tayo or may negosyo tayo na pwede nating pagkakakitaan para hindi na tayo kailangan bumalik pa dito sa ibang bansa. So sana nakatulong ako sa mga advice at sinishare ko sa inyo na mga experience ko. At maraming maraming salamat sa inyong suporta. Lang yung sagot ko sa mga tanong nyo sa akin. Sana nakatulong ako. So yun lang yung sagot ko sa tanong mo, kabayan. Maraming salamat sa iyong pag-comment. Thank you for watching and God bless ating lahat.